Feeling ko, ito na yung perfect lineup na makakapagbigay sa amin ng win streak sa RGT. Pumuesto ka lang sa dulo ng mundo, tapos pre-hit, pre-hit lang ang iaambag mo. Walang makakalapit agad sa'yo. Sa dami ba naman ng bodyguards mo? So, ayan na nga. Nag 5-man RG kaming lima at kasama ko yung maasim nating mga mare. Protect me at all cost. Nagbigay na muna ako sa kanila ng paalala bago ako magpapagamit sa core na ito. Walang iba kung hindi si Layla de Lima. Kaya sabi ko, tank silang apat para naman meron akong bodyguards na kasama. Kaya lang si Sang'gre Pirana naligaw siya. Nakalabas ng Encantadia. Ang alamat ng Core Layla de Lima kasama ang apat na bodyguards niya. Pero bago tayo magpatuloy sa video, i-post mo muna yung pinapanood mo at pumunta ka sa page ko tapos i-follow mo ko. Ay, talagang hindi ako pinapollow ha? Sige na ante, para mag 1M na ako. Nung unang panahon, isang babaeng nagngangalang Layla de Lima ang nagmumukbang ng red map niya sa kagubatan. Kaya lang siya ay may napansin. Meron siyang kaagaw sa kanyang pagkain. Binigyan niya ito ng warning na huwag galawin. Ngunit pagtapos niyang magmukbang ng red map, wala na siyang maabutan kung hindi ang anak na lamang nung salagubang. Nag-level up na ang pagmumukbang niya. Isang malaking salagubang ang kanyang nakuha. Napansin niyang merong kinakalaban ng mga bodyguards niya kaya agad siyang nagpunta at nag-preheat-preheat sa may likuran. Naglilibot sila sa kagubatan ng isang mamang may dalang 2x2 ang lumapit sa kanya at pinaghahampas siya. Nataranta ang mga bodyguards niya at hindi malaman kung paanong pagprotekta ba ang gagawin sa kanya. Pero siya ay masamang damo kaya naman nabuhay pa. Gamit ang mga huling hininga niyang natitira, nakuha niya pa talagang manguha ng buhay ng iba. Sa pangalawang digmaan laban sa Tortol, hindi siya nasamahan ng kanyang mga bodyguards kaya naman ito ay hindi niya nakuha. Kaya naman kay Mamang 2x2 niya ay binuhos ang galit niya. Si Sang'gre Pirana ay nahuli ng isang MMDA, mamang may dalang aso. Ngilat-ngat siya pero matigas ang mukha niya kaya nanatiling buhay pa siya at ang mamang may dalang 2x2. Paalam, goodbye sa'yo. Nagkita-kita na naman kami muli dito sa may kagubatan at sa may bandang Tortol kami ay nag-aagawan. Umiilag ako kay Bubugman. Tamang-tama ang dating ng mga bodyguards ko. Sinigurado nilang wala talagang makakalapit sa akin at sa tortol namin. Sa paglipas ng panahon, sa kagubatan kami na naman ay muling nagkatagpo-tagpo. Dumarami na ang kampon ng kasamaan na kailangan naming puksain. Pati ang mga tumatakbo ay hindi rin palalagpasin. Napag-isipan namin pumunta ng bayan kasama ang mga bodyguards ko para makapamili ng mga kagamitan.
Si Mamang 2x2 ay nasa damo pala, ngunit hindi namin siya nakita. Ako agad ang inuna, wala na akong nagawa pa hanggang sa naubos din ang iba ko pang mga kasama. Isang sasakyan ang nagmamaneho na hindi namin nakita dahil invisible siya at nabangga namin ito. Napalapit agad ang mga bodyguards ko at hindi malaman kung paano ako poprotektahan dahil ako ay nasa bingit ng kamatayan. Hanggang sa nakakabangon na ang kasamaan at si Bubugman ay nakaharap ko at ang mga bubog niya ay minukbang ko. Si Bubugman ay mapansamantala porket nakita niya na ang mga bodyguards ko ay malayo sa akin. Siya ay nagdahan-dahan at ito ay ginawa niyang oportunidad para ako ay lapitan hanggang sa isang malaking demonyo ang kasama nila. Pero eto na, tapos na ang inyong kaligayahan dahil ang baril ni Leila de Lima ay humaba na. Pero ang bubog ay hindi ko pa din naiwasan. Pero huwag kayong mag-alala dahil sa pagkabuhay ko, ito na ang katapusan at hanggang dito na lang ang kwentong ito dahil sila ang nanalo. Nepit! Tenid ko ng mga bagong bodyguards, may mag-a-apply ba dyan sa inyo?